Hello guys! So, ang topic natin for today, baliwin mo sa kama ang lalaki para hindi ka iwanan. Ang S E X ay isang esensyal na dapat ginagawa ng magpartner at dapat i-improve, matuto, mag-upgrade para mas mapapaligaya mo rin ang partner mo at syempre kayong dalawa. Alam ko na marami ang magsasabi na wala, kapag mahal ka niyan, hindi ka iiwanan. Kapag iiwanan ka niyan, wala, iiwanan ka talaga. Whoops, yan ang kaisipan ng ayaw magbago. Given na yan, na kapag mahal ka ng lalaki, mahal ka talaga niyan. Pero huwag niyong i-discount or huwag niyong tanggalin yung usaping S E X. Kasi yung S E X na yan, gift yan, regalo yan ng Diyos, ng Maykapal para gamitin natin para mas lalong mapatibay, mapalago, mapalakas yung pag-iibigan ng mag-asawa or magpartner. Kaya kapag hindi mo yan ibinigay at uh, isinantabi mo ang bagay na yan, huwag kang magtaka kapag isang araw ay iniwanan ka at ang dahilan niya, wala kang kaalam-alam sa S E X. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer ulit tayo. Ang pinag-uusapan natin dito or ang topics lagi dito, mga sensitibo at madalas tungkol sa S E X. Kaya kung ikaw ay hindi sang-ayon sa mga ganitong usapin, scroll up na lang po. At kung ikaw naman po ay open-minded at malawak ang inyong pag-unawa, manood lang po. So, ating alamin ang mga gawin mo para mabaliw sa'yo ang lalaki sa kama at nang hindi ka iiwanan. Number one, foreplay o romansa. Yan po. Alam nyo, ang romansa, isa yan sa sobrang nagbibigay ng spice. Alam nyo ba yung spice? Sa pagkain, yan yung sili, yan yung mga bawang, paminta, sibuyas, yung pangpasarap. Kaya kapag ginawa mong spicy ang inyong sex life, mas lalong sasarap, mas lalong liligaya ang experience nyo. O, di ba? Kasi kapag uh, walang romansa, parang napaka-boring ang inyong sex life, di po ba? Ano ba yun?
Pag uh, nagsaltukan kayo, hubad agad, diretso shoot agad-agad, di ba? Hindi ganon yun. Kasi kapag ganon, walang kalatoy-latoy, walang kabuhay-buhay. Boring talaga. As in literal. Ano yun? Unang panahon, parang aso lang, o di ba? O kaya manok na pag uh, hinabol mo, shoot agad-agad. Hindi po ganon. So, kailangan matutong magromansa. O di ba? So, yan ang dapat mong matutunan at dapat mong gawin sa partner mo. Hindi lang yung lalaki ang gagawa sa iyo, ikaw din, gawin mo rin yung part mo. Kapag nagawa mo yan, talagang mababaliw siya. Of course, lalo siyang mapapamahal sa iyo. Hindi ka na niya iiwanan. Napakababaw, pero totoo yan. So, ayan po ang number one, magromansahan. Di ba? Number two, magkainan. Wow! Ang favorite ng lahat. Kainan. O di ba? Kumain. O di ba? Di ba lahat tayo talagang araw-araw tayong kumakain? At isa rin ito sa mga pagkain na paborito ng lahat. O, di ba? Libre na ito, hindi ka na kailangan gumasto para kumain ng masarap. Sad to say, hindi lahat ay kumakain dahil sa sobrang makaluma pa rin ang mga pananaw, yung sobrang konserbatibo, dahil sa minsan affected yan dahil sa mga religion, yung kultura na kinagisnan, kaya yung mga ganyang bagay, yung kumain lang, hindi nila tanggap. Nandidiri sila. Pero huwag ganon. Kailangan yan para mas ma-enjoy nyo ang ginagawa nyo sa kama. Di ba? Alangan namang ikaw lang ang kinakain ng lalaki at wala ka nang ginagawa para suklian din yung ginagawa ng lalaki sa'yo. O, di ba? Kaya dapat gawin mo, kainin mo rin siya. Magkainan kayo. O, di ba? Yan ang the best experience ng magpartner kapag nasa kama na. Kaya, kapag alam mo na hindi mo kayang gawin yan, yung mindset mo ay hindi mo gagawin kahit anong mangyari, huwag kang magtaka na baka darating yung araw na yan ang isang dahilan kaya ka iiwanan ng lalaki. Hindi ko sinasabi na mangyayari, pero maari. O, di ba? So, ayan po ang number two, kainin mo. Hmm. Number three, gawin ang sarit-saring mga posisyon or i-discover nyo yung mga posisyon na mas talagang nagugustuhan nyo at talagang nailalabas yung tunay na L sa katawan nyo. Yung komportable kayo, yung naliligayahan kayo. Di ba? Yan ang gawin nyo. Kasi, alam nyo, kung iisang position lang ang ginagawa nyo, araw-araw, gabi-gabi, sa tanang buhay nyong magpartner, Nakakasawa, di po ba? Wala na bang bago? Di ba? Sa lahat ng bagay, kapag paulit-ulit mong ginagawa na wala nang ibang ginagawa ay nakakasawa. Parang pagkain lang yan. Napakasarap man yung ulam. Kapag yan naman ay araw-araw mong kinakain, hindi na siya nagiging masarap. Mauumay ka at maghahanap ka ng iba. Alam nyo, ang lalaki, talagang mabilis yan. Mabilis yan labasan kapag tuloy-tuloy yung ginagawa niya. Di ba? So, ang gawin mo para ma-delay mo yung pagsabog niya ay magbago ng posisyon. Sa ganyang pamamaraan, madedelay yung urge na nararamdaman niya. Kaya sa pagbabago ng posisyon, ayan, mag-uumpisa ulit yan. At least, ikaw na babae na talagang literal na mas matagal bago sasabog, yan, makakahabol ka pa. Kaya sa pabago-bagong posisyon, nade-delay yung kanyang pagsabog, kaya siguradong sasabay kayong sasabog. Ginawa mo na yung part mo at parehas pa kayong umabot sa rurok ng kaligayahan. O, di ba? So, yan ang isang technique para mabaliw ang lalaki sa'yo sa kama. Number three. Number four. Ito, yung salubungin mo ang bawat hampas ng lalaki. Wow, ano nga ba yung hampas na yan? Yan yung pagkadyot. Pagkadyot niya sa iyo. Alam mo na ang ibig sabihin nun. Di ba ang lalaki gumaganyan yan sa ibabaw mo? Salubungin mo. Salubungin mo yung bawat diin niya sa iyo. Pag ganun mo rin yung puwet mo, isalubong mo pataas habang siya ay pababa. Di ba? Yan yung paghampas ng puwet niya sa iyo, ihampas mo rin yung puwet mo pataas, salubungin mo yung paghampas niya sa iyo. O, di ba? Kapag ganun, talagang uh, ramdam na ramdam ng lalaki na nanggigigil ka rin. Kaya mas lalo siyang nanggigigil, mas lalo niyang uh, nararamdaman yung sarap. O, di ba? O di kaya, pag ayaw mong ihampas yan, hirap ka or napapagod ka sa pagsalubong ng bawat hampas niya, eto ang gawin mo. Yung paa mo, ilak mo sa kanyang puwetan. Gamitin mo yung dalawang paa mo at iyayakap mo sa puwetan niya, parang ilalak mo. O, di ba? Ramdam na ramdam ng lalaki, yung pipino niya ay sobrang diin na diin sa loob ng iyong pichi-pichi. The best experience na mararanasan ng lalaki yan. Parang napakabihira na may gumagawa niyan. Kaya kapag ginawa mo, sadyang mababaliw ang lalaki sa'yo. O, di ba? Kapag nabaliw sa'yo ang lalaki, iiwanan ka pa ba niyan? Hindi, di ba? No way, no way. O, kasi doon pa lang, hahanap-hanapin na niya yung mga ganyang ginagawa mo sa kanya. Oh, number four.
Number five, eto, yung gawin mo ang pantasya ng LALAKI. Of course, kausapin mo muna yung partner mo. Alamin mo kung ano yung mga pinagpapantasyahan niya. Of course, dapat yung pantasya na yan ay yung pwede mong gawin bilang partner. Hindi yung hihingi ng pantasya na imposible namang magawa mo. Example na lang, kapag sinabi ng partner mo na alam mo, ito yung mga pinagpapantasyahan ko eh. Yung mga ganitong mga parang mga uh, inosente na mga estudyante, na mga nag-aaral, na naka-uniform. Oh yan, di ba? Walang masama sa ganyan. Pantasya lang yan. Nagiging masama lang yan kapag yung pantasya niya ay gagawin niya doon sa mga tumatakbo sa isip niya. Masama yun. O, di ba? Pero kapag yung pantasya niya ay ino-open up sa'yo at ikaw naman bilang partner ay gagawin mo yung part mo. O, di ba? So, magbihis estudyante ka, o, di ba? Mag-uniform ka. Wow! Kapag nakita ka ng partner mo, o, di ba? Eto na yung pantasya ko. O, hindi na niya maipagkakaila, nagigil na gigil na siya na biglang nagbago yung pakiramdam niya. O, di ba? Mag-iinit yan, mag-aalab yan. O, so panggigigilan ka na ngayon ng partner mo dahil yung mga pantasya niya ay ginagawa mo. Isang paraan yan para ma-spice up ang S E X life nyo. Hmm, siguradong mababaliw ang LALAKI sa mga ganyang mga pinaggagawa mo. O, di ba? Number five,
Two thousand years later.
i-review mo yung mga sinabi kong nauna at sapat na yun para mababaliw ang LALAKI sa'yo. O, di ba? Yun, kahit eh, hindi mo magawa lahat, at least tatlo man dyan ang magawa mo, sigurado yan na yung LALAKI ay talagang uh, hindi ka iiwanan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.